Okay! Simulan na talaga natin to. Good evening po sa inyo lahat. Parang may nangibabaw na boses na, ah! Parang dito sa harap yun. <laughs> Alright.
Masarap po ba yung ulam? Sarap. In-order niyo po? Sige po, later ha. Sige po.
Pero maraming maraming salamat po for being here, everyone. And welcome sa JMielle in Love, the album launch. Finally, finally! This is an intimate night here at the Noctos Music Bar. And this is our official launch po ng aming collaborative album. A celebration of stories, melodies, and the magic of music shared by yours truly. <laughs> Every journey in love starts with a longing, to see someone again, to hold them a little longer, <laughs> and to make that one moment last forever. Kaya we wanted to open this night with songs that remind us of the feeling na makita namin kayo, aming mga minamahal na JMielles. Kasi feeling namin ang tagal na din since the last time na nagkasama-sama tayo, right?
Sobra.
And of course, habang buhay ang ating samahan. Agree?
Kay tagal habang buhay?
Tama?
Oh.
Nakita naman natin sila muli.
Interesting.
Yeah. <laughs> Alright, are you ready to hear the first song sa aming album?
Ah, parang mahina.
Oo nga eh.
Ay, ready na po ba kayo?
Okay. This song from the album, parang ako naninibago. <laughs> But this song from the album is a question we've all asked at some point. Yes, thank you. Paano nga ba ang magmahal? Mga titas, is there a right way to love? Is there a right way to love? JM?
Napakalawak ng topic po na yan, no? Again, welcome po sa So You. <laughs> Hindi, pero totoo, napaka-general po ng question na yan.
Yes.
Paano ba ang magmahal? Diba? Paano ang magmahal? Ako, sige, sagutin ko. Sagutin ko for me, ah, honestly and personally.
Oh, sige! Oh, sige! <laughs> Sabi ng tita. Sige!
English ko para ano, para masarap pakinggan ba? Just do whatever your heart says.
Yun lang. Yun lang. Yun lang. Yun lang. Hindi, pero, di ba, wala namang tama at mali sa pagmamahal siguro. I mean, kung ano yung nararamdaman ng puso, isip, at kaluluwa mo para sa taong ito, perfect na po yun. Ha? Ngayon, mapapakinggan nyo yan sa kantang ito. Please play the music. Sige lang, ano lang, ma.
Yan. Pinagagagawa namin talaga sa buhay, no? <laughs>
Mahirap nga magmahal.
Okay! <laughs> Okay, so,
Wait lang, nagustuhan niyo po ba yun? Wow.
parang naramdaman ko din yung gano'n nila, Jema. Abot ba talaga nito?
Si Mami na nakahilo eh.
<laughs> Grabe naman. Everyone wants love, you know. Love that lasts. But forever isn't just a word. It's a decision. Okay, kids? Okay? <laughs> As a teacher kasi ako dito sa outfit ko ngayon.
Totoo. Totoo, ma'am.
<laughs>
Totoo, ma'am. Yeah, and when you meet someone who makes even the quiet moments feel complete, di ba po, tama?
Okay.
That's when you know. Yeah, that's when you know.
Uy. Alright. Our next song po is written by Sir Ogie Alcasid.
Ako, parang alam na ito ni Marielle.
Pero bago natin kantahin yan, JM, at dahil nanggaling tayo sa isang pangmalakasang kanta, share naman natin sa kanila yung naging experience natin recording the song.
Oo. Oo. Sige.
Bilang this is our first album launch, di ba?
So, ito na nga po, no? <laughs> Hindi, una, syempre, alam to ng lahat ng JMielles. Ayan, unang kinanta natin to sa concert ni Sir Ogie Alcasid. Ayan, so, pinerform po namin ang song na ito. Ayan, so, that moment, sinabi niya din na wala pa nga ako. <laughs> Na sa inyo na yung song. Bibigay ko na sa inyo yung song. So, grabe, nasa stage kami pero overwhelmed kami sa panahon na yun, di ba? So, napakaswerte natin.
Totoo. And di ba nalaman din po natin just recently na sinulat ni Sir Ogie to 22 years ago para kay Miss Reg.
Thank you so much, Sir Ogie.
And actually, narinig ko na to sometime in the past, JM. Kinakanta na rin to sa mga singing competitions, pero never kong na-imagine na magiging atin yung kanta. So, sana sabayan niyo po kami bilang alam din po namin na alam niyo na rin yung mga ginawa naming mga style-style doon. No? Alam niyo na kung saan aakyat, no?
Alam niyo din saan makulot-kulot na part, no?
<laughs> Alright. Here's Magpakailan Paman. Ang ganda po ng kanta, no? Like me. Charot! Thank you po sa pag-agree. Ate Aiko, ha?
<laughs> Alright. Actually, itong...
Sobrang, sobrang ganda po ng song. Alam mo yun, pag kinakanta mo yung song, nadadala ka talaga. Kayo, sabi ko man sa pagkanta. Gusto mo pa interview ni ate?
Oo nga eh. Sige.
Sige.
Bilang nandito na rin tayo, this is a very unforgettable evening for us. Pipili rin tayo ng ilang fans na ating makakausap ng very, very quick lang. Okay. So, please provide your complete address, your name. <laughs> Hindi, pero alam ko may napili na tayo. Pre-selected na ang ating mga pwedeng umakyat dito sa stage. Okay, bababa lang. Ah, okay. Sige po.
Other place na lang. Bigyan na lang po siguro ng mic. Ayan.
Okay. So, sino po unahin natin makausap?
Siyempre yung solid fan.
Hi, Tita!
Ayun! Alam na, nag-pick ka po, tita.
Hi.
Hello po.
Hi, Tita. What's your name po?
So, ayun na nga, okay na po pala kayo. Mamaya, mamaya naman. Panghuli ka po, ate. Okay lang?
<laughs> Okay, for our next song sa album,
Yeah, for this next song naman in our album, no, ay naniniwala ako na
ano?
sometimes you don't need grand gestures and deep reasons to love someone. Ano na lang, sakto-sakto lang yun. Just a simple word na okay na, or just word na ano, just the word na ikaw. Sure, just the lang.
Written by, parang masasabayan niyo naman po pag narinig niyo na actual na ano. Bakit ka umiiyak? Wala lang, nagpupunas lang po siya.
Ah, wala.
<laughs>
Gusto lang po namin mag-hi. Ayun po sa nag-iisang Kuya Robi Domingo, andito po. Grabe! Ala, salamat po sa pagpunta, Kuya.
Sample, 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 sample. Hey, hey, hey.
Sumayaw.
Thank you, Kuya Robbie.
Enjoy po. Thank you, Kuya. Salamat po.
Alright.
Hindi, napakagandang song, no? Na kinompose ni Adi Constantino. Grabe. Ikaw.
Ikaw din.
<laughs> Alright.
<laughs> Okay.
Ano ba tayo? So, ito po. Gusto ko lang ulit kamustahin ang lahat. Okay pa po ba? Hindi pa ba naman tumaas ang mga dugo or what? Okay pa naman, kaya pa. Busog ba po kayo? Alam, nag-gym ka na. Antayin ka po namin ngayon. Sa kilig, sa kilig. <laughs> Yeah, pero we would like to thank, of course, everyone that's joined us here tonight. Ayan, maraming salamat po. And of course, we appreciate each and every one of you guys, no? Na hindi pinalampas, syempre, ang experience na to, ang album launch na ito to be with us po. Maraming maraming salamat. And now we would like also to thank our beloved venue for tonight. Palakpakan naman po natin Nocta's Bar. Of course, Sir Paulo Ledesma.
Palakpakan po natin. Ayan, si Sir Gerardo or Gerardo Jimenez.
Thank you, Sir Paolo.
Ayan, and the whole staff and crew of Noctus. Maraming maraming salamat po for welcoming us.
Yes. At kanina nabalitaan namin na super nag-enjoy din kayo sa labas. Kaya magpapasalamat din po kami sa Bloom Photo Booth. Let your memories bloom bright.
Yun.
Maraming salamat po sa lahat po na nasa likod na staff ng Bloom.
Free po kayong magpa-picture-picture dyan. Ha? Wala po bayad yan.
Yes. Salamat po for...
Only, only.
<laughs> Tama. Isang beses na tayo nag-picture doon, no?
Okay, mamaya after nito.
Abangan! Okay. And speaking of memorable, this next song is a very memorable single na inaalay namin para sa inyo. Composed by Mr. Soc Villanueva. At alam ko din na memorize nyo na po ito.
Ayan, lagi nyo naririnig sa ano, pag wala pa nga. <laughs>
Ah?
Naririnig sa Soyu.
Ah?
Wait, ma'am sir, okay lang po kayo dyan?
Naririnig niyo naman po kami?
Opo. Hindi naman.
Narinig niyo po? <laughs> Okay naman po kayo?
Enjoy po kayo. Thank you, thank you.
Okay.
So, ayun na nga po, no? Back to topic. Napakagandang ng song na ito galing kay Sir Soc Villanueva. Actually, ito yung pinakauna talaga natin single.
Oo. Na-share na ba natin sa kanila kung ano talaga yung na-feel natin the moment na binigay sa atin yung song?
Parang hindi pa. Hindi pa.
Oo. So, just a quick
Story.
story. Oo. Na nabigay sa amin tong Pag ang Puso ang Nagsabi. Medyo mataas talaga sa akin yung intro eh. Tapos,
Siyempre, Miss Regine Velasquez. Hindi pala.
oh, ako? Hindi ako na. <laughs> Hindi, pero mataas talaga yung intro. Tapos naging, over time, naging meme siya, di ba?
Okay.
<laughs>
Ay, di ba? Joke lang.
Hindi, pero masaya po kami na sa amin din na nabato yung kanta. Kasi na-feel din namin ni JM na swak din po sa inyo. So, alam namin na kayang-kaya niyo sabayan. Diba? Ganun talaga kasi yung story. <laughs> Hindi, pero this is Pag ang Puso ang Nagsama.
Sana ba sir dyan?
Ate Bella. Ah, bawal daw po.
Bawal? Hindi ba maingay yung ginagawa mo? Ayun, maraming maraming salamat po. So, di ba napakagandang song? Ikaw at Ako. Ikaw at Ako.
Ikaw at ako. Okay. For the next song naman po sa aming album is dedicated for the almosts. Yung mga muntik na talaga. Parang tayo, but never really us.
Ooh. Sabi mo eh. <laughs>
For me, tinuturo ng kantang to na dapat mahalin pa rin natin ng tama yung mga tao kapag Alam mo yun, pag nakita na natin yung perfect din na timing. Oo.
So, sinasabi sa ano nito, sa kantang ito, parang tayo pero hindi. Parang sabihin natin parang walang evil. Oh. May kakilala po ba kayong ganun sa mga friends ninyo?
Ha?
Ate, kumain ka dyan! Ah, masarap yung food. Ayan, ayan. <laughs> So, oo, medyo interesting tong song na to, no?
Pero, yes.
So, yun, sana ay magustuhan niyo pa din po. Siyempre, magugustuhan niyo po ito. Please play the music po.
Maraming salamat po! Enjoy the rest of the evening!
Ingat po kayo pauwi. Maraming salamat.
Okay po, maraming maraming pong salamat. <laughs> Ako na po to, hindi na po to jmielle. Si Art na po, okay? So, magkakaroon po tayo bago umuwi. Siyempre, ang hindi mawawala, ang laging meron, photo op with them. Pero we will do that by group. Okay? Para maayos. So, ang entrance natin, <laughs> ang entrance, pag akyat sa stage doon sa right side, eh, exit po dito. Para maayos tayo, ha? Okay?